Hello everyone! Ako po si Menggay. Ang lulutuin ko po ngayon ay simpleng luto lang ng hipon. Pagkatapos ko linisan yung hipon, ipiprito ko lang siya. Iprinito ko lang siya sa flour. Pero kaunting flour lang yung nilagay ko dyan. At syempre, habang priniprito ko yung hipon natin, naghanda na ako ng mga sangkap tulad ng bawang, sibuyas, at saka spring onion. Tapos, ito nga, maghanda na tayo ng kawali. Syempre, uunahin lagi yung bawang, isusunod yung sibuyas, tapos naglagay din ako ng kaunting luya. At nilagyan ko din to ng yellow capsicum. Kaunti lang din. Tapos, gisa-gisa lang. Tapos, syempre, isusunod na natin ang ating hipon na prinito. Ayan. Tapos, nilagyan ko lang siya ng toyo at takpan. Naglagay din po ako dito ng maanghang na sili para may impact, may sipa ng anghang. Then, next, kaunti lang, kaunting kulo lang dyan kasi luto na talaga yung ating hipon. Ilagay na natin yung ating spring onion. Ayan. Kaunting minuto lang, pwede na tayong kumain. At ito na nga, luto na. Tara na. Siguradong mapaparami na naman yung kanin natin ngayon. At syempre, wala-walang diet ngayon. Tara, let's eat! Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share. Bye-bye! God bless you all. And of course, please subscribe. Thank you!